Maligo muna kayo dyan sa ulan. Mabilis kasi silang ano guys, uh, nagkakaugat pag ganyan, pag hinahayaan nyo lang sila sa ulan. Yan ay yung mga tinatanim ko. So dyan muna kayo. Ayan, hindi mo ano yung ulan. Hello everyone, it's me again, Yoorah, and welcome back to our YouTube channel. Kung bago ka pa lang sa aking channel guys, huwag nang kalimutan mag-subscribe at pindutin na din ang notification bell para lagi kayong updated sa mga video na ipopost ko. So sige pa, <laughs> umuulan kasi. So for today's video, uh, episode, for today's video, for today's episode ay, <laughs> ay magtatanim ako ng mayana. Magpaparots ako para ipamigay naman kasi naubusan na po ako. Wala na akong mga rooted na mayana. So hindi na po ako nagbibigay ng mga cutting. So yung mga nakapila po, antay-antay lang po. Talagang mabibigyan ko kayo. At pasensya na rin po yung sa mga malalayo kasi po hindi ako nag-shipment. Pero meron naman tayong seeds. Pero antay lang dun sa seeds kasi uh, inaano ko pa yung isang variety para madagdagan. Ngayon, magbibigay din ako ng kunting care Kunting care tips, paano sila paramihin, um, maglagay ng fertilizer para magiging bushy. Ayan. Ayan ang talaga niyang ano. Pero nakapag-start na ako kanina, mga eleven, ayan, naglagay na ako ng mga lupa sa seedlings bag. Seedlings bag. Tama. So, ngayon kasi lakas ng ulan, hinto, hinto, huminto muna ako kasi mabilis lang ako magkakaano guys, magkakasipon. Pag ayaw niya talagang huminto, mag-start na lang ako, bahala siya dyan. Kasi yung lupa ko, basang-basa na. At maganda po yan sa, yung ulan sa mga mayana nyo, kay, uh, ay yung mga bagong tanim, ayan, mga bagong tanim kasi mabilis lang po sila nagkakaroon ng ugat. Mga three days to four days, may ugat na yan guys pag lagi silang nababasa sa ulan. So, ayaw niya talaga huminto. So, start na lang ako. Tara guys, puntahan natin yung
Oh guys, kanina, hala, umuulan. So, ayan yung ginagamit kong lupa, garden soil lang na, na may hip, ipa. Ayan sila. So, ngayon, pagtaniman ko na yan, pagtamnan ko na yan. Gumamit lang ako ng seed, seedling bag. Magkano bang bili ko niyan? eighty pala. one hundred pieces. So, pag magtatanim kayo ng mayana guys, or any kind of plants, maganda talaga ang lupa nyo ay may halong ipa kasi ang ipa ay pa, may ferti-, para na din yung fertilizer. Ayan. Tapos maganda nga yan kung yung sunog, pero ayaw ko lang mag, ano, magsunog ngayon kasi mabaho sa ano, sa buhok. Tsaka pwede naman bumili kayo guys, may mabilhan kayo.
So, ta, punta tayo dun sa garden.
Umuulan.
Yan, mga bago lang yung tanim. Kaya ang ginagawa ko, tawag niyan, ginagawa ko, pinapaulanan ko para mabilis silang magkakaroots. Nag-transfer na ako ng campfire dalawa, kahit na maliit, tinransfer ko na, hindi talaga ako makapag-antay. Yan, wala pa yung ugat. Yan, may ugat na yan kasi one, ay, ano na yan eh, one week na yan. Ito, hindi ko lang alam kasi bago pa lang yan. Yan, may roots na yan. Ang ganda niya, oh. Si ano yan, chicken feet yan. So, ngayon, manguha na tayo. Maganda sila tignan, guys, pag, ano, nababasa. Tingnan nyo, ang ganda niya, oh. Ang ganda, no? Huh? Sana puro na lang siya ganito kalaki, hindi lumalaki ng ganito. Kasi lumalaki siya ng ganito, guys, eh. Butas-butas. Gusto ko yung ganito lang, oh. Ang ganda niya tignan, no? Oh. Pag ganyan lang. Ang ganda nila tignan, guys, pag nababasa sa ulan. Ingay nitong kapitbahay namin, eh. Yan. Yeah. Chuang. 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 Nilipat ko siya dyan. Nilipat ko siya dyan. Doon niya nakalagay eh. Ngayon nilipat ko. Ang ingay mo naman, kuya. Oh. Diyos mio. Tuwing nagbablog na lang ako, may ginagawa kayong kababalaghan. <laughs> Kababalaghan. Laki ng dahon. Bakit nag-iiba na siya? Nag nagaganyan na yung dahon niya. Kaloka. Ito, magbawas na ako. Kasi may nag-live ako noong kahapon. Sabi ko, mag-mine kayo. So, meron ng apat nag-mine. So, bibigyan ko sila ng ano nito. Tig-iisa. Bawat isa sa kanila, tig-iisa lang. Mga rare yung mga karamihan mayana ko, guys. Di pa sila pareho. Ah, pareho pala. Bakit nagiging iba? Ay, kuya, may COVID ka na. So, ito, magbabawas ako. Ang ganda nila tignan, guys, oh. Di ba pag nababasa, ang ganda sa mata. Lalo na ito dito. Da, bala kayo, umuulan na talaga. <laughs> Ayan, oh. Palakas na palakas yung ulan. Nababasa na yung cellphone ko. Diyos mio. Pumasok na yung tubig sa ano.
Ayan oh. Ang ganda no. Alam nyo ba yan, green yan siya, pero kunti lang yellow. Yung nilipat ko yan siya dyan, yung natatamaan na talaga siya sa araw. Nagaganyan na yung kulay niya. Ito makuha ako. So, bawat po isang tao, dalawang bag, ang laman yun, tatlo to apat. Depende. Ito bago ko lang yan tanim, hindi ko lang alam. Galing yan po dun sa ano, nilipat ko lang dyan. Ay, may flower na siya. Kinukurot ko para hindi siya ano, tinatanggal ko kasi hindi na ako nagpapaano ng ano guys eh. Nakaipon na ako ng mga seeds. Teka lang ha, kasi umuulan na talaga. Dito ako kukuha. Ah, ito kasi marami na to siya. Ito. Ang ganda ng kulay niyo. Tignan nyo, guys. Si chicken feet. Kabibili ko lang nito. Ganda na. <clears throat> Ayan, lumakas ng ulan. Tsaka. Teka lang, teka lang. Kukuha din ako niyan. Lumalaki na din yun, oh. Wait lang guys ha. Ayaw talaga niyang huminto. Mga nakuha ko guys. So pinili ko talaga yung mga maliliit lang para pag tumubo siya ay maganda siya, ano, maganda siya. Ayan, maganda yung tubo niya. Oh, maliliit lang yan. Kasi ayaw niyang huminto eh. <laughs> Ayaw huminto ng ulan. Mga ganyan lang yun yung mga kinukuha ko guys. Mga suhi-suhi ito siya o suloy-suloy. Kung sa Bisaya, saha. So ayan na naman yung pusa ko. Yan. Lagi lang yan siyang istorbo. Alas dyan. Yan. Dito tayo magtanim. Ang gagawin ko niyan, ano, bubutas-butasan ko yan siya para mas maganda guys, pag magtanim kayo, yung lupa nyo ay basain nyo muna bago nyo, uh, bago kayo magtanim. Ayan, bago nyo tamnan, para hindi na kayo magdilig. Tapos ito kasi umuulan siya. Pagkatapos ko magtanim, i-ano ko yan siya. Ilagay ko lang yan siya dyan. Hayaan ko lang yan siya mabasa ng mabasa sa ulan. Butas lang ako. Butasan lang natin. Tapos, lagay ko lang yan siya para mahina yung boses ko. <laughs> Kaya ang ginagawa ko guys, binubutasan ko muna para mabilis siyang itanim. Pag gaganyan nyo, ganyan nyo lang. Di ba <laughs> mabilis siya? Kaysa i-ano nyo pa, mabilis lang siya pag ganyan yung paraan yung pagtatanim nyo. Tapos, i-ganyan na lang siya. Hmm. Antayin niya lang yan natin magka-roots yan. Tapos, saka natin ipamigay. Ganun yung ginagawa ko guys. Apat, tatlo. Ayan na naman siya. Umalis ka nga dyan. Tapos na ako magtanim. Ayan na sila. Basang-basa sila. Tapos ito kasi ito yung um, binigay ng kapitbahay namin. Kumuha ako. Binigyan niya ako. So ilagay ko lang siya paparoots ko para paramihin ko. Tapos umuulan ngayon yan. Nandyan ko siya ilalagay. So bigyan ko kayo ng mga care tips nito guys. Ang pag-apply kasi nito ng fertilizer ko ay ano, sa loob ng isang buwan, dalawang beses ako maglagay ng fertilizer. Ang ginagamit ko urea o kay bitsin. Tapos meron po ako diyang pang ano, pang alis ng mga uod. Uh, sili yung ginagamit ko kung hindi bordan. Minsan kasi ayoko yung bordan dahil masakit sa ilong, mabilis uh, ano, sumakit yung ulo ko pag makaamoy ako ng matapang. So, ang inano ko ay tawag niyan, sili. Tapos, everyday lang akong nagdidilig two times a day. Kasi mabilis silang ano, uh, lumaki guys. Ayan oh. Bago ko lang yan sila tinanim dyan. Ngayon malaki na. Yan naman, dun yan sa pula na yun dun sa harapan. Yan yung mga ano niya, malaki na oh. Tapos, para magiging ano siya guys, uh, para magkaroon ng maraming sanga, ang gagawin nyo ay gupit, uh, maggupit lang kayo. Yan, gupitan. Let's say yan, para magkaroon ng mga sanga. Maggupit lang kayo banda dito, mag-iwan kayo ng ganyan kasi ito na naman ang magsasanga. Pag nagsasanga na to siya, may bagong suhi, yun na naman ang ano nyo, para sanga lang siya ng sanga. Yun yung technique dyan. Yun yung ginagawa ko. Para naman luma, uh, lumalaki yung mga dahon. Ang gagawin nyo lang, mag-apply lang kayo ng fertilizer at lagi nyo siyang diligan. Dilig lang talaga ang ano niyan. At isa pa yung lupa nyo, wag yung puro, puro ano guys, puro lupa. Mas maganda ay lagay, haluan nyo ng rice hull. Rice hull dito bili ko one hundred, pero yung iba meron fifty pesos isang sako na yun. So yun lang. Yan na sila, paulanan ko na to.
So, antay lang muna kayo guys magkaugat ha. P M nyo lang ako sa Facebook fanpage ko. Disim pa rin YooraPhChannel. Ayan, paulan na natin sila. So, bye-bye! Kay mag-snack muna ako.
Guys, hello, hello, good morning.
Ayan, magdamag lang yan sila dyan. Tinanim ko yan sila kahapon. Yan, wag, wag mong pakialaman, Mingming. Umalis ka dyan. Makulit yan siya ngayon kasi hinahanap niya yung mga anak niya. So, ayan. Maganda guys, pag magtanim kayo, pag umuulan, hayaan nyo lang siya sa, ano, sa ulan. Okay. Silipin natin yung mga tinanim ko noon. Ayan, yung tinanim ko, ito siya, yung parang nalanta siya ngayon, ano na siya. May roots na yan pag tumatayo na. Ayan. Basang-basa sila sa ulan. So, ito kasi, one week na tumahigit, mag-a-apply ako ng fertilizer nito. Stable na yan sila guys kasi may roots na yan. Kaya ko sila tinanim dyan para pag lumaki maganda sila tignan. So, yun lang. And please don't forget to subscribe my YouTube channel. Mag-message lang kayo dun sa aking Facebook fan page. Yung may mga tanong.